Um, sa ngayon, nakakalima. Alhamdulillah, lima. Limang. Kailangan ko pa ng tatlo. May mga nakausap na ako na sa mga napakagandang paliwanag nila. Eh, tinatanggap ko naman na hindi sila pumirma. At yun ang mga bagay na ikinatutuwa at ikinalulungkot kasi siyempre, ikanatuwa dahil buhay ang demokrasya sa sa Senado. Uh, nalulungkot dahil hindi ko ma uh, hindi ko pa nakukuha yung walong boto hanggang sa ngayon. Sir, are you hopeful na makuha yung 7 days? Parang uh, 5 days na lang sir, no? Or mm -hmm. Oh, For oh. you to get the remaining 2 days? Insya Allah, uh, personal akong tumatawag, personal akong humihingi ng Uh, kahit na five minutes doon sa mga uh, membro. Mayroon pa akong bukas, mayroon pa akong sabado, linggo. Sana magbigyan pa tayo ng mga hindi pa nagsasabi ng hindi sila pipirma. Sir, ano po kahanagin sa inyo na magbuo yung eight signatures para hindi pa condensed yung hibuloy Napakalaking bahagi ito para sa akin, una, sa usapin ng demokrasya, kasi talagang ang mga inyong mga senador ay lalo na ako, no? Na kung, kung mapapansin nyo, kapag ka, yung paggalang na ibinibigay ko sa kapwa senador, masyadong masyadong mataas sa akin yon yung ganung klaseng ano. Kasi, demokrasya tayo eh. Katulad nitong kay Ma'am uh, Senator Risa Ontiveros, uh, sa malalim na pagpupugay at paghingi ng paumanhin sa kanya, eh ako talaga eh nakikiusap lagi sa kanya at uh, humihingi ng paumanhin kung ako'y sumasalungat. Hindi sa kadahilanan na gusto ko siyang sagasaan o ano, kung hindi yun ang pangalan ng demokrasya dito sa Senado. Kaya, ma, ma, ano man ang kahinatnan nitong aking uh, motion na bawiin sana yung contempt, ang mahalaga sa akin dito, eh, ko to Kasi demokrasya ito eh. Magkakaiba tayo ng prinsipyo. Hindi ito usapin ng kaibigan ko, si, si pastor. Hindi yon Walang ganong klaseng ano, uh, yon ang, ang aking paniniwala dito, uh, ito ay nasa DOJ na uh, hindi naman siguro kalabisan kung hingin natin sa ating mga kasama na wag nang dalawang sangay ng gobyerno pa ang gagawa ng investigasyon. Merong judiciary merong pang uh, house merong pang senate parang ano yon uh, uh, sa resources ng gobyerno parang uh, doon na sa isang ang uh, uh, Parang masyadong magastos ba sa aking palagay. Pangalawang punto, in aid of legislation, pagka inisip ko, kapag ito ay pinag-usapan natin ng palalimin natin ng palalimin ng, ng umaabot sa iskandalo, eh parang para sa akin, ano, malinaw na, ano ba to parang sa konstitusyon natin, meron talagang paghihiwalay ng Estado at religion. Dito, sa nakikita ko, pagka nagpatuloy sa ganitong proseso, parang sinasaklawan na ba natin, makakaroon ba tayo ng mga panukala na sasagasaan natin ang religion? Kasi sa, ang papunta at papunta na to, eh, hindi na, wala na kay pastor yung ano, napupunta na doon sa buong uh, organisasyon, sa buong religion nila. Para sa akin, ano? Total, andyan ang judiciary, sila talaga ang pwedeng magsagawa ng investigasyon, sila talaga ang pwedeng magbigay ng parusa. Aba, eh, siguro pangkatapos nilang mag at kung ano ang ilabas ng, ng judiciary, yun ang kunin namin sa legislative at doon kami, in aid of legislation, gumawa ng batas. Pero siguro sa pagkakataong ito, pinakamainam dito. Eh, para sa aking paniwala, inuulit ko po, nirerespeto ko, ginagalang ko para sa akin karapatan ni Senator Risa Ontiveros na ilaban nito. Eh ako din po ay may opinion at 'yan ang opinion ko. Nandiyan na 'yan sa DOJ, iwan na natin sa kanila. Sir, sir, ah, uh, uh, sayang nga dahil ang kailangan pumirma diyan mga miyembro. Eh kung nagkataon na miyembro sana si Bato at si Tolentino, di sana may apat na ako. Eh ngayon, dadalawa kami ni, ni Senator Go na PDP laban, si Ma'am uh, Tita Mama Bear, Sincha uh, Villar, tatlo, si uh, Ma'am Gabriela Silang Marcos, pang-apat, at si Super Rider, Senator uh, J.B. Arcito. Lima kami. Kulang pa kami ng tatlo, boss. Uh, tulungan mo naman ako. <laughs> <laughs>